Walang kawala ang babaeng ito nang hulihin sa buy-bust operation sa Barangay Cota sa Lucena City kahapon. Kinilala ang sospek na si alias Ann, apatnapu't limang taong gulang. Nakumpiska sa sospek ang pake-paketeng shabu na may street value na higit dalawang milyong piso. Narecover din ng mga pulis ang timbangan na ginagamit sa pagre-repack ng droga, pati bag at pera. Nakakulong na ang sospek sa Lucena Police Station at nahaharap sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Sa Santo Tomas, Batangas naman, arestado ang dalawang lalaking miyembro umano ng isang carnapping group. Ang modus ng mga sospek, rent-tangay scam. Kunwari ay rerentahan ng sasakyan tapos nanakawin ito. Aktibo raw ang grupo sa Metro Manila at Calabarzon. Kinilala ang mga sospek na sina Roberto Baligat at Leonardo Dayo. Patuloy namang tinutugis ng mga pulis ang kanilang lider at iba pang kasabwat. Sa Biñan, Laguna, anim ang arestado dahil sa pekeng bentahan ng hulugang bahay. Ang modus ng mga sospek, magbebenta ng pasalong bahay, manghihingi ng down payment pero hindi nila ito ibibigay sa may-ari ng bahay. Sa halip, ibubulsa nila ang pera at tatakbuhan na ang buyer. Nasa pitong daang libong piso ang nakulimbat sa biktima. Nakakulong na ang sospek at mahaharap sa reklamong estafa.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag